Hello, hello, hello. Kauwi ko lang po galing sa trabaho. Tapos, yun, nagpunta po dito sila Ate Tess. Uh, Pilipino dito sa Canada, sa Australia. Binigyan po ako ng ulam. Salamat, Ate Tess. Ito ay para siyang paks, oh nga, paksiw. Paksiw na, ano, paksiw na isda. Sarap. Namiss ko ang isda. Tapos nilinisan ko sila ng kuko. Ang nanay, nanay ni Ate Este, nagpagupit. Yun. Ako yung nagkapera din. May ulam na, may pera pa. <laughs> Sarap ng isda, guys. Mm. Ako tutulungan na maaga talaga ako ay antok na antok. Yun, may tira akong ulam sa aking baon. Pagkakain ko, ako liligo lang. Tapos, papatuyo ng buhok. Tapos, tutulog na. Papahinga lang ako kasi ako pagod. Ang galing din ako sa trabaho. Nagmanicure pa. Nagmanicure, pedicure pa ako. Kailangan natin dito ay ang kumita. Para, para bagang, ano, yung bawat araw parang hina, naghinayang ka ba? Maghuna-huna ka na. Bisag kapoy ka, imo na lang dawaton kay tungod kay, syempre, kuan ba ka sayang, dollar ba ya? So, yun, tinanggap ko. Kaya ako'y pagod. Dalawa sila. Ang nanay, tapos ang ate Tess. Nanay nagpagupit, napalinis ng kuko sa paa. Ang ate Tess naman sa paa lang. Tapos, yun nga, binigyan ako ng ulam. Atay to atay. Hmm.
Baka bukas ito na lang ang babaunin sa trabaho. Ang paksiw na rin. Sa ako magluto pa, kung pagod na ka. Dami kong ginawa, dami namin ginawa kanina. Iba kasi ang trabaho dito sa trabaho din sa atin, sa Pilipinas. Dito hanggat kaya mo, kahit maging dalawang trabaho mo, tiga ibang company, sulit dahil ma, ay, yun nga, per oras ang binabayaran. Yung nga lang ang pinagtatrabaho ay hindi bawal, bawal mag-post, bawal video, kaya hindi ko mapapakita. Pero ako ay nasa manok, sa kapulot ng itlog. Nasa farm ako. Kanina, kanina ang ginawa namin kasi sira yung shed number five. Hinakot namin yung manual, hinakot namin yung itlog mismo sa nest box. So, nakuha namin itlog ay nasa mga almost three thousand like that. Yan ang aming nakuha. Yun ay amin pa yung ilalagay sa tray. Tiga-anim na tray. So, magka, so ilan yun? one eighty. Dadalhin namin yan dun sa labas. Lilinisin namin, ganun. Diba? Tapos maliban dyan, pag gusto ko palang kanin, wait ako. <laughs> Kinuha ko na talaga rice cooker. <laughs> Ay, gusto. Hmm. Oo, ako'y lumaki na. Lalo na ako lumaki dito. Kaya ako nag-video guys kasi ako mag-isa dito. Hindi man kaya ay aking video ay pagpasensyahan nyo na. Kasi ako naiinip. Yan, sasabawan po natin ng paksiw. Masarap. Nakakamiss din naman nga ang luto sa atin. Meron naman dito, kaso napakalayo. May, may Asian store dito, napakalayo naman. Babiyahe ka ng almost two hours naman ang biyahe.
Tutulog ng maaga. Gigising na ulit bukas. Lagi ang gising ko ay four thirty. Liligo. Mag-ayos ng aking baunan. Kasi si J C naman, yung aking partner, ay walang pasok. Weekends, yun ay pahinga niya. Ako sala ang day off. Tuesday and Wednesday. Baga hindi nakakatuwa ba? Pero anyway, meron pa rin day off. Kaso nga lang, hindi kami magkasama. Kaya ngayon, dumating ako, wala siya. Nandun sa kasama niya sa trabaho. Dito bawal ang tamad-tamad. Kailangan masipag ka. So, huwag kang pipili ng trabaho. Bawal ang pilian dito. Kaya sabi ko sa aking kapatid na nasa Kuwait ngayon, kung sa gilihin na makapunta dito, kasi talaga dito maganda. Masarap dito mamuhay. Tsaka dito, may tinapos ka sa wala. Wala yun. Yung mga kasamahan ko sa sa Chalk Farm eh. Mga graduate ha, mga graduate college, ako lang yata hindi eh. Mga, mga course ay mga business ad, sila, teacher, ganyan. Oh. Kaya saan din kami floor worker. Kasi dito, hindi habol ang ay kay natapos, basta ay kay masipag, yan. Napakwento na. <laughs> Ay, busog na. Parang hindi ba busog, kaya bulos. Alam, tatabi ko at kakain pa akong asawa. Tsaka, pag may tira, babaunin ko bukas. Pero hindi na ako mag magluluto. Magsasaing lang ako ng kanin. Mm. Ah. Sarap. Maghuhugas na ako ng plato. Bye-bye.